Hello friends! Welcome sa another episode ng Third World Reviews. At this episode, i-review natin ang Cherry Mobile Flare X two. Unang-una, napakaganda ng Cherry Mobile Flare X two. Yung frame niya ay metal. Siya ay sandwiched ng glass. Ito ay dragon tail glass, front and back. So, swabing-swabe siya. Uh, out of the box, meron na siyang pre-installed na screen protector. Uh, the good, napakagandang hawakan. Contoured na yung glass niya sa harap at sa likod. Contoured. Hindi mo, parang may ganun siya, may curve yung glass niya. Ever so slightly, going to the edges, curved glass. So, maganda siyang hawakan. Pati sa harap, harap niya, curved. Although, medyo nakalitaw na yung bakal niya, pero mararamdaman mo talaga yung glass ay curved. Napakaganda nung screen resolution. four hundred one pixels per inch. Ganda. Nung uh, nanood tayo ng videos at naglaro tayo ng ilang games, talagang lumilitaw yung graphics. Maganda. Masarap sa mata. Masarap manood. At yung kulay niya, maganda. Masarap sa mata. Hindi masakit sa mata. Hindi ganun katingkad. Although, pwede mo namang uh, babaan ng konti yung uh, katingkaran niya. Babaan ng konti yung brightness. Siyempre, meron din siya mga auto brightness, et cetera, et cetera. Uh, the bad, kasi wala siyang physical buttons. Uh, kailangan siyang i-swipe up. Ito, para lumabas yung physical buttons niya. I-swipe up mo siya para lumabas yung physical buttons or i-push down uh, para mawala ito. May kiklik mo lang doon, tapos mawawala yung uh, on-screen buttons niya. Meron lang ako na-experience na in a game, kunyari, gusto mo, gusto mo na mag-exit dun sa isang game. Like yung kanina, naglalaro tayo ng Injustice, uh, Gods Among Us ng D C. Ayaw lumabas nung on-screen buttons na home. Ayaw niya lumabas. Hindi ko siya ma-exit until madami nang sinu-, madami na ako sinubukan bago siya lumabas sa home. So, medyo may chance na ma-stuck dun sa game na yon. Siguro nasa sensitivity na yon ng screen kung, uh, dapat bang mag, pag nag-swipe up ka, lalabas na dapat yung menu eh. Eh, pag nag-swipe up ka, dapat lalabas na yung on-screen buttons niya. Pero hindi agad-agad lumalabas. So, yun. Medyo may, uh, sana mag-improve pa yung Flare X two tungkol doon. So, in a next, uh, firmware update or something. At yung camera niya, meron siyang mga settings ng camera. Uh, video quality hanggang H D, ten eighty p. Q I F, V G A hanggang four eighty p hanggang seven twenty hanggang ten eighty p. Tapos meron siyang isang neat function, yung super slow-mo, high frame rate. Although, nung tinatry natin siya, hindi pala lahat ng, ah, resolution ay, ah, pwede, hindi applicable yung high frame rate. Like kunyari, high frame rate na sixty, not supported. Not supported for your selected resolution. So, para siya magta-trial and error. So, para sa video quality na seven twenty p, sa high frame rate na ninety, hindi na pwede yung seven twenty p. So, pababa na siya ng pababa yung resolution. Well, okay lang yon. So, frame rate na ninety hanggang four eighty p lang ang pwede. Tapos, sa frame rate na one twenty, pwede pa kaya ang four eighty? Yes, pwede pa ang four eighty p sa one twenty resolution, ah, one twenty frame rate. Para saan yung mga high frame rate na yon? Para sa super slow motion video. Papakita ko sa inyo. Pero kapag nag high frame rate two hundred forty ka na, ang pwede mo lang gamitin na video quality ay V G A. Oh, not supported pa. C I F, hindi rin supported. Pero nandun pa rin siya sa drop-down menu. Q V G A, not supported pa rin. Q C I F, not supported pa rin. So para saan yung H F R two forty? Hindi natin alam. So dapat tinanggal na lang yon. Ang camera na ito ay nag-o-offer ng iba't ibang frame rates. So sixty, ninety, one twenty hanggang two forty. Hindi lahat ng frame rates ay compatible sa lahat ng video quality na available. Tanong ko, bakit hindi na lang i-disable yung mga video resolution na hindi naman compatible doon sa frame rate na gagamitin mo? Kunyari, pumili ka ng one twenty frames per second. Dapat i-disable mo na yung video qualities na hindi compatible doon para hindi mo na siya pipiliin. It's frustrating. Cherry Mobile, yan ang suggestion ko sa next na firmware update nito. Sana mag-improve yung frames per second compatibility with the resolution ng video. Ang ganda ng screen, five point five inches na dimensions ng screen. Maganda yung kulay, maganda yung, ah, linaw. Ah, for a daily user, ako hindi naman talaga ako techie person. Yung mga internals niya hindi ko pa, hindi ko masyadong alam or gets. Para sa presyo niyang eight thousand pesos, mukha siyang mamahalin na phone. eight thousand pesos, ang ganda ng screen. I'm sure ang ganda ng videos nito kapag may pinapanood kang movies or videos sa YouTube. Maraming salamat sa panonood sa Third World Reviews at kung nagustuhan ninyo ang video na ito, click the thumbs up. At kung hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe na kayo para sa mga kwentuhan na katulad nito. Maraming salamat!
Paalam!